Hi guys. Naimbitahan nga pala tayo ng ating isang kaibigan na si Joshua Miranda na mas kilala sa uh, bilang Kanto Terrorist. Ayan. At punta tayo ngayon sa Wawa, Montalban. Uh, prepare ko na ang ating gagamitin para sa ating paggawa ng mga uh, videos. Um, ano. Check muna natin lahat para makakuha tayo mga magandang footage. Ayan guys. Okay.
Tingin ng gagawin, galawan.
Guys, maganda ang place. Ito, nakaka-relax. Ayan. Ayan guys.
Sabi naman, hindi naman kayo nagyaya.
Aha. <laughs> Naiwan namin mga ibang kaibigan namin. Biglaan ang lakad na to. Kaya sinamantala na namin na pumunta rito. And guys, ayan ang Mahogany Camp. Okay dito guys. Uh, may overnight din sila. <laughs> Mukhang dami yata ang ano ah.
Angat dito.
<laughs> Marami nga manginginom dito <laughs> pupunta.
Angat na daw siya dito.
Ayan, okay din. Ayan.
Doon kasi Kuya Beng, may falls, medyo konti lang daw tubig.
Ayan.
Pero mga half kilometer.
Okay lang. Ayan, importante. Uh, half kilometer. Layo.
Nasa likod ng
Guys, saan sila papunta? Ayan guys, pwede nila kayong i-tour. Yan. Babayad lang kayo ng one fifty. Ayan, maitutour na nila kayo guys. Sa kabuuan ng Wawa. Ayan. Ayan guys, pahinga muna tayo. Medyo ang haba na nilakad natin. Ayan. Ayan ang haba ng cottage nila. Kabilaan yan. Ito yung eh, halos nasa dulo na kami. Mas mahaba, mas marami pa yan sa bungad. Ayan. Pagod. Dito tayo sa campsite nila. Ito. Ayan yung campsite nila. Ayan yung entrance guys. Ayan.
Guys, ah, pauwi na tayo ngayon. Guys, ah, may karoon kayo ng idea kung ano ang mga magandang spot dito sa uh, Wawa, Montalban, Rizal. Guys. Mm-hmm. Ah, guys. So paano guys, abangan nyo na lang uli ang susunod kong vlog. Kita-kita ulit tayo. And thank you guys for watching.